For today's video. Sige be, pakta nyo bi kung sa diin ako kadya tulad. Siyempre, makaray-a anay kita kay daw permi lang taga Tagalog. Oh. Siyempre, taga Antique tatun mo. So, makaray-a ta anay. Dya ako tulad sa lugar kung sa diin makita mo duro-duro nga mga mga siripalun, bayo, mga barato lang. Dya mo makita man mga wholesale nga mga mga baraligya. So, nakabakal ako kaina sa may ano, kang tela, tag eighty-eight per meter. So, di, di ba? Kung baklun mo dya sa mall, baw, doble or triple pa. So, ridya daw na-amaze man ako maglagaw ridya kay daw sa ano lang ah, dok, basta makita mo tan barato gid tana. So, nakabakal ako kang prutas, barato man. Nakabakal ako kang lansones, tag twenty-five lang bala ang kilo. Eh, di nyo kara kita. Tapos, tamis pa. O, kita nyo mga lansones, may mga mangosteen. Wala ko nabakal ka mangosteen kay bug-at run gid dara ko. So, sige video ko ti. Pasensya lang kamo kung galingin ulo nyo lang eh. Ti. Tago lang niya akong pag-video mo. Kunwari, gasta, ga, message-message lang ko nabi. Pero gali ga video gali. <laughs> Te, gusto nyo man ako sa diin ako tulad? Pakta nyo lang ah. So, hasta lang ta dyan ay ah. Bye-bye! See you sa next video!